Okay.
1, 1,
Hoy!
9, 5, 9.
Ayaw mo.
Pagsabi kay nasa Japan.
Video, video.
Ulila.
Oh, video, video.
Ang 6 na buwan.
Oh, teka, ako naman ha.
Kita alang-alang sa'yo, nagtitiis ako. Ingat-ingatan ko ay sa isang bikini mo.
Eto, ang aming kapitan, ang vice kapitan, ang kagawad. Ayan o. Yahoo! Oh, dito naman tayo, dito naman tayo.
Sa akin.
Ano?
Ito ang aming kapitana. Oh, ang ganda-ganda, no?
Oh, puta!
Tumama ng ano yung ending eh. Kapitana! Oh. Oh, yan! Puta! Ayos na ayos, oh. Happy birthday! Happy birthday! Ayan po ang may birthday. At ito po ang may-ari ng cellphone. Bibigay ko na po ha, bibigay ko na.
Katabi sa pagtulog ko, ako'y dumadalangin.
Lagyan pa ng yelo, Kapten.
Woo! Ayun oh, yung boss oh. Bossy!
Na naman!
Kaka-Fred.
Oh, 363. Kanino to?